Mapagpala at mapagpalayang araw sa inyong lahat. Narito po ang inyong lingkod, Makatalinong Guro, Ginoong Julius Geteb, para sa ating bagong aralin. Ngayon ay tatalakayin ko ang patungkol sa sintaks o pag-aaral sa estruktura ng pangungusap tungo sa mabisang paggamit ng wika. Meron akong limang tatalakayin. Una, bahagi ng pangungusap. Pangalawa, ayos ng pangungusap. Pangatlo, ayon sa gamit. Pang-apat, kayarian ng pangungusap. At ang panghuli ay ang focus at kaganapan ng pandiwa. Una ay tatalakayin ko ang mga bahagi ng pangungusap. Mayroon tayong dalawa. Una ay ang paksa at pangalawa ay ang panaguri. Halimbawa rito, una, ang mabuting bata ay mahal ng magulang. Ang mabait na bata o ang mabuting bata ay siyang paksa ng pangungusap, ay mahal ng magulang ang panaguri ng pangungusap. Pangalawa, sina June at Jay ay mahuhusay sumayaw at kumanta. Sina June at Jay ay paksa ng pangungusap, ay mahuhusay sumayaw at kumanta ay ang panaguri. Mapapansin na gumagamit ng pantukoy na ang at sina ang paksa ng pangungusap, samantalang ang panaguri ito ay sinusundan ng ay. Kahit baliktarin mo ang pangungusap ay makikita mo pa rin ang pantukoy na ang at sina bilang paksa ng pangungusap. Halimbawa, mahal ng magulang ang mabait o mabuting bata. So ang mabait o mabuting bata ang paksa, at yung pangalawa, mahuhusay sumayaw at kumanta sina June at Jay. Ang paksa pa rin dito ay sina June at Jay at ang panaguri ay mahuhusay sumayaw at kumanta. Pangalawa naman ay ang ayos ng pangungusap. Mayroon tayong dalawang ayos ng pangungusap. Una ay ang di karaniwang ayos at pangalawa ang karaniwang ayos. Sa di karaniwang ayos ay nauunang paksa bago ang panaguri. Halimbawa rito, ang aming bahay ay hindi magigiba. Sina ate at kuya ay masayang kalaro. Ang aming bahay at sina ate at kuya ang nauuna ang paksa, kaya ito ay masasabi nating di karaniwang ayos. At ito ay gumagamit ng pangawing na ay. Pangalawa naman ay ang karaniwang ayos. Ito ay binabaliktad lang natin at inaalis natin ang pangawing na ay. Halimbawa, marunong umintindi ang mga taong palabasa. Pangalawa, pumasa sa exam sina May at June. So rito ay nauuna ang panaguri na marunong umintindi at pumasa sa exam. Ang nauhuli ay ang paksa na ginagamitan pa rin ng mga pantukoy na ang mga at sina.
Pangatlo naman ay ang ayon sa gamit. Meron tayong apat. Una ay ang pasalaysay. Makikita rito na ito ay nagtatapos sa tuldok at ito ay nagsasalaysay. Naglalakad sa dalampasigan si nanay. Pangalawa, pautos o pakiusap. Ito ay gumagamit ng paki at mapapansin na ang pahayag ay nag-uutos. Halimbawa rito, pakitawag nga si Bunso, makitawag nga o makitawag ka nga kay tita, umalis ka na, iguhit mo ito. So makikita rito na gumagamit ng paki at maki at nag-uutos, gaya ng umalis ka na at iguhit mo ito. Pangatlo ay patanong. Sa salita mismo, ito ay mga pahayag na nagtatanong at nagtatapos sa tandang pananong. May pasok po ba bukas? Bakit maraming tao sa plaza? Pang-apat naman ay padamdam. Ito ay gumagamit ng tandang padamdam. Naku, umuulan na naman. Hoy, umalis kayo riyan. Mapapansin na gumagamit tayo ng mga padamdam na pahayag kapag minsan tayo ay nagugulat o minsan ay tayo ay nagagalit. Sunod naman ay ang kayarian ng pangungusap. Unang kayarian ng pangungusap ay ang payak na pangungusap. Si June ay doktor o doktor si June. Ito ay binubuo ng isang paksa at isang panaguri lamang. Si June ang paksa at ang panaguri ay ang doktor. Sina June at Jay ay kapwa doktor at mang-aawit. Sina June at Jay ay iisang paksa, kapwa doktor at mang-aawit ay iisang panaguri. So kapag pinagsama, payak pa rin ito. Kaya kahit baliktarin mo, kapwa doktor at mang-aawit, sina June at Jay ay pareho pa rin itong may iisang paksa at iisang panaguri. Sina June at Jay ay isang paksa, samantalang kapwa doktor at mang-aawit ay iisang panaguri lamang. Ngunit kapag pinagsama mo ang dalawang payak, ito ay masasabi na nating tambalan. Isang halimbawa rito ay si June ay doktor at si Jay ay mang-aawit. Pinagsama mo ang isang payak na pangungusap na si June ay doktor at isa pang payak na pangungusap si Jay ay mang-aawit. Pangalawa, na halimbawa, pupunta ka ba roon o maiiwan ka na rito? So dalawang payak na pinagsama, unang payak na pangungusap ay pupunta ka ba roon o maiiwan ka na rito? Pinagsama lang ito ng pangatnig na o. Gayon din yung una. Pinagsama yung dalawang payak ng pangatnig na at. Ngunit, datapwat, subalit pero, kapag gumagamit na ito ng mga pang-ugnay o pangatnig na kung at kapag, okay, masasabi na nating hugnayan. Kapag pinagsama natin ng isang payak na pangungusap at isang sugnay na di makapag-iisa, ay maituturing na natin itong hugnayan na gumagamit ng mga pangatnig na kung o kaya naman ay kapag. Halimbawa rito, kung mag-aaral ka ng mabuti.
Kailangan niya ng isang payak at sugnay na makapag-iisa, gaya ng papasa ka. Kahit baliktarin mo, papasa ka kung mag-aaral ka ng mabuti. Gayon din yung pangalawang halimbawa, aalis tayo kapag natapos na ang proyekto. Yung kapag natapos na ang proyekto na pahayag ay kailangan niya ng isang buong diwa na sugnay na nakapag-iisa para mabuo yung kabuuan ng pangungusap. Ang panghuli na kayarian ng pangungusap ay ang langkapan. Mapapansin dito na may tatlong kulay. Ibig sabihin, ito ay nagsasabi na ang langkapan ay may tatlong uri, okay, ng pangungusap. Okay? Una ay sugnay na makapag-iisa plus dalawang sugnay na hindi makapag-iisa, o pwede rin namang dalawang sugnay na nakapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. Mapapansin natin dito kapag ang pangungusap na hindi magbubunga ng mabuti ang palaaway, kung kaya't mainam na maging mapagpatawad upang pagpalain ka pa sa susunod na panahon, ay meron itong tatlong sugnay. Okay? Una, hindi magbubunga ng mabuti ang palaaway. Yan ay sugnay na makapag-iisa. Kung kaya't mainam na maging mapagpatawad, yan ay sugnay na hindi makapag-iisa. Upang pagpalain ka pa sa susunod na panahon, yan ay isa pang sugnay na di makapag-iisa. So kung bibilangin mo, may isang sugnay na nakapag-iisa at dalawang sugnay na di nakapag-iisa, yan ay masasabi nating langkapan. Ganon din yung pangalawang halimbawa, si June ay naging pangulo ng samahan, isang sugnay na nakapag-iisa, samantalang si Jay ay nanatiling tagapayo naman ng samahan. Okay, isa pang sugnay na nakapag-iisa kasi si Jay ay nananatiling tagapayo naman ng samahan ay masasabi na nating isang buong diwa, kaya sila ay hinahangaan. So yan ay hindi mabubuo kapag walang kasama, kaya maituturing niyang sugnay na di makapag-iisa. Ngunit kung bibilangin mo, ang pangalawang halimbawa, binubuo ito ng tatlong pahayag na hinati sa isang sugnay na di makapag-iisa at dalawang sugnay na nakapag-iisa. Kaya masasabi nating langkapan. At ang panghuli naman ay ang focus at paksa na tinatawag nating focus ng pandiwa at kaganapan, okay, na siyang ang daloy o ang focus nito ay ang panaguri ng pandiwa. Okay? Una ay ang aktor o tinatawag nating tagaganap ng kilos. Halimbawa, kumain si Joy ng bibingka. Sino ang kumain? Si Joy. So si Joy ay ang aktor o tagaganap. Pangalawa ay tagatanggap o benefactive. Binigyan ng bibingka ni Joy si May. So sino ang binigyan ng bibingka? So si May, siya ngayon ang tagatanggap o siya ang benefactor ng pandiwa. Pangatlo ay ang layon. Pag sinabi nating layon, ito yung goal, ito yung bagay na tinutukoy ng pandiwa. Inilagay ang salamin sa ibabaw ng kama.
So ano yung inilagay? Ito yung salamin. So ang salamin ay siyang layon ng pandiwa. Pang-apat ay ang gamit o instrumental. Ito yung instrumental na ginamit na tinutukoy ng pandiwa. Pinambomba sa lamok ang pulbos na gamot. So ano yung ginamit para ipinambomba, okay, sa pulbos na gamot? So ito ngayon yung gamit o instrumental na ipinambomba sa lamok ang pulbos na gamot. Ang direksyon o ganapan naman, halimbawa ay tinalunton ni Jay ang pilapil patungong bukid. So ano yung tinalunton ni Jay? Ang pilapil patungong bukid. So ano yung focus? Ang pilapil patungong bukid. Ang panghuli naman ay ganapan o locative. Sa salita mismo, locative o pinagganapan ng kilos. Inakyat ng mga bata ang puno ng mabolo. So ano yung saan o ano yung inakyat ng mga bata? Ang puno ng mabolo. So masasabi nating focus ng pandiwa kung ito yung paksa na tinutukoy ng pandiwa na ginagamitan ng mga pantukoy na si o ang, sina, ang mga. At ang kaganapan naman ng pandiwa, ito ngayon yung mga panaguri sa loob ng pangungusap. So ang unang panaguri dito sa kumain si Joy ng pangungusap ay ng bibingka. Okay, pangalawa naman, binigyan ng bibingka ni Joy si May, may dalawa itong kaganapan. Okay, ang parirala ng bibingka at ni Joy. Ito yung tinatawag nating kaganapan dahil ito yung mga panuguri sa loob ng pangungusap. Inilagay ang salamin sa ibabaw ng kama. So ano rito? Ang kaganapan. Okay, ang panaguri sa ibabaw ng kama. Pinambomba sa lamok ang pulbos na gamot. Ang panaguri ay sa lamok. Ito ngayon yung kaganapan. Tinalunton ni Jay ang pilapil patungong bukid ni Jay. Ito ngayon yung panaguri. Ito ngayon yung kaganapan ng pandiwa. At ang panghuli, inakyat ng mga bata ang puno ng mabolo. Ang panaguri rito ay ng mga bata. At ito ngayon yung tinuturing natin kaganapan ng pandiwa. So sa mga katuwid, pag sinabi nating focus ng pandiwa, ito ngayon yung paksa na tinutukoy ng pandiwa. Samantalang kaganapan ng pandiwa, ito ngayon ay ang panaguri sa loob ng pangungusap. Ayun, maraming salamat sa pakikinig. Sana ay natuto tayo sa pag-aaral ng sintaks. Maraming salamat. Hanggang sa muli, mabuhay!